Video ko, yung drawing ko, di ba sabi ko, wait for a minute kasi dinrawing ko muna ito. Mas maganda to kaysa sa isa. Kasi yung isa, parang ano siya, witch. Parang din siyang na wolf, ganyan. Kaya the next, mas maganda pa to kaysa sa isa. Dalawa to. Kaya mas maganda to kaysa sa isa kasi yung isa parang witch eh, kaya binago ko na yung isa. Dinodoble ko ng sila kaya mas maganda yung ginawa.
Show me.
Dinikit ko na din po. Ito na po. Nilikit na. Ito yung parang witch. Ito, hindi kasi bago yan. Ito yung bago. Ito yung luma na drawing ko.
Akin na nga patingin, anak.
Yun o.
Akin na. Give it to me.
Ano magawa?
Hindi makita masyado sa camera, oo.
Yun o. Yun o.
Okay.
Ito yung parang witch, guys. Ito. Ito,
Ulit-ulit, girl.
Ito po yung witch. Kaya ayoko ng drawing na sa
Akin na, i-close up natin.
Ano?
Okay.
Kaya yung mami ko next mag-uusap kasi siya yung mga sasabihin ibibideo ko kasi hindi niyo po alam yung mami ko. Kaya ito po yung bibidyoin ko at sasabihin.
Tadaan!
Yan. Yan yung mas maganda. Ito. Ito. Ito yung mas. Ito, ginaya ko ng sa mesa. Hindi ko naman ginaya.
Ang ganda, anak mo. Ang galing mo. Proud of you. Galing mo mag-drawing at 5 years old. Nice.
Parang didikit ko siya.